Alam nyo, paano mananalo sa Winter Olympics ang isang bansang tropical? Parang imposible, di ba? Puro araw at dagat tayo. Pero ito ang kwento ng curling team ng Pilipinas. Isang team na handang basagin ang yelo para sa isang pangarap na, well, halos hindi kapani-panic.
Para lang magka-idea tayo kung gaano ito ka-wild, sinabi mismo ng isang opisyal, ito ay parang Jamaican bobsled team pero sandaang beses pa. Kung familiar kayo sa pelikulang Cool Runnings, alam nyo na ang ibig sabihin niyan. Ito ay isang ultimate underdog story. So halina't alamin natin kung paano nagsimula ang lahat ng to.
So, ang unang tanong talaga ay, paano? Paano ka bubuo ng isang winter sports team sa isang bansa kung saan walang winter? Init laban sa yelo. Iyan mismo ang kakaibang pundasyon ng kwento nila. At dyan nagsisimula ang lahat.
Tingnan nyo tong comparison. Grabe. Sa isang banda, Switzerland, isang curling powerhouse na may dekada ng kasaysayan sa sport. Sa kabila naman, ang Pilipinas, isang tropical na bansa na may apat na public ice rinks lang. Apat lang! At ang team nabuo lang noong twenty twenty-three. Ang laki ng agwat, di ba?
So, paano nga ba nabuo itong pambihirang alyansa na to? Yung kwento nila, parang pelikula eh. Nagsimula lang sa isang biro, tapos may pumasok na milyonaryo na naghahanap ng challenge at isang simpleng email, boom! Nagbago ang lahat.
Okay, so heto yung timeline. twenty eighteen, nag-retire na tong magkapatid na Pfister sa Team Switzerland. twenty twenty naman, itong entrepreneur na si Allan Fry, binenta niya yung company niya para maghanap ng Olympic Challenge. At noong twenty twenty-three, isang email lang ang nag-connect sa kanila. At yung dating biruan, biglang naging totoo. At ito yung pinaka-wild na parte. Noong April twenty twenty-three lang, unang beses tumapak si Allan Fry sa curling ice. Ever! Grabe!
So sino-sino ba tong apat na to? Si Mark Pfister, siya yung utak ng team, yung strategist. Ang kapatid niya, si Enrico, siya yung powerhouse, grabe mag-sweep. Si Christian Holler, yung veterano na ng grupo. At syempre, si Allan Fry, yung negosyante, yung nagsimula ng lahat kahit na siya yung pinakabaguhan sa laro. At itong si Allan Frey, kwentong pampelikula talaga. Pagkatapos niyang kumita ng milyon-milyon sa pagbenta ng online adult store niya, hinarap niya ang isang katotohanan. Sabi niya, massively overweight daw siya at one hundred kilos. Kaya gumawa siya ng isang radical goal na halos imposible, ang maging isang Olympian.
Okay, so na-meet na natin sila ngayon. Ano ba talaga tong curling? Kasi hindi to basta pagtulak lang ng bato sa yelo ah. May dahilan kung bakit tinatawag tong chess on ice. Napaka-strategic ng larong ito.
So para sa atin na hindi masyadong familiar, ganito lang yan. May mga bato kang mabigat, tapos islide mo sa yelo papunta dun sa target. Yung target na yun, house ang tawag. Kung sino yung may batong pinakamalapit sa gitna, sila yung may puntos. Simpleng pakinggan, pero sobrang hirap gawin.
Paano nila hinati-hati yung trabaho? Well, dahil baguhan si Frey, naging strategic sila. Siya yung lead, yung unang tumitira ng bato para iset up ang laro. Sina Enrico at Haller, sila yung mga sweeper. Grabe yung pagwalis nila sa yelo para makontrol yung bilis at direksyon ng bato. At si Mark, yung skip o kapitan, siya yung tumatawag ng mga tira at siya rin yung tumitira ng mga pinaka-importante at huling bato.
At gusto nyo ng patunay kung gaano siya ka-newbie? Nung nagsisimula si Allan Frey, ano sa tingin nyo suot niya? Isang bicycle helmet! Totoo yan! Para daw hindi siya ma-injure pag natumba. Galing sa zero talaga.
So, lahat ng hirap at dedikasyon na yon, nagbunga. Sobrang bilis ng pag-angat nila. At ngayon, eto na, nasa harap na nila ang pinakamalaking hamon, ang makapasok sa twenty twenty-six Winter Olympics sa Italy.
At hindi to biro. Nung Pebrero lang, ginulat nila ang buong mundo. Nanalo sila ng ginto sa Asian Winter Games. At take note, yan ang kauna-unahang winter medal ng Pilipinas. Ever. At ang tinalo nila, mga higante, Japan, China at South Korea, sunod-sunod.
Sobrang laki ng impact nito na napansin mismo ni President Ferdinand Marcos Junior Sabi niya, "Imagine that, there's no winter here in the Philippines, yet we still proved that we can be champions in the Winter Games." Kitang-kita mo yung national pride, di ba?
So ngayon, nandito na tayo sa huling yugto, the final showdown. Sa darating na qualifying tournament, dalawang Olympic spots na lang ang pinag-aagawan. Dalawa lang! Ang liit ng butas ng karayom, pero nandun na sila sa pinto, handang kumatok. At hindi basta-basta ang mga makakalaban nila ha. Nandiyan ang U S A, China, Japan, South Korea. Basically, isang who's who ng curling. Sobrang tindi ng kompetisyon na haharapin nila.
Sabi nga nila mismo, "We need the perfect week." Ibig sabihin yan, walang pwedeng maging off day. Kailangan lahat ng tira, lahat ng walis, lahat ng diskarte, on point. Perfect dapat. Ganun katindi ang pressure.
Alam nyo, sa huli, it's more than just a game. Ang kwentong ito ay tungkol sa karangalan ng Pilipinas, tungkol sa pagpapakita sa buong mundo na kaya nating lumaban, kahit sa larangan na tila imposible para sa atin.
At ito pa, huwag nating kalimutan, hindi ito ang full-time job nila. May mga totoong trabaho sila: bricklayer, electrician, banker. Sinasabay lang nila itong Olympic dreams sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Grabe yung sakripisyo.
Pero alam niyo kung anong pinakamaganda? Yung pananaw nila. Sabi ni Enrico Pfister, "At kung hindi ito magtagumpay, at least nagkaroon kami ng isang hindi kani-kani-paniwalang paglalakbay na magkakasama." Ibig sabihin, manalo man o matalo, panalo na sila sa experience pa lang. Yun ang pinakaimportante.
Kaya iiwan ko kayo sa tanong na to. Manalo man sila o matalo sa qualifiers, ano ba talagang ibig sabihin ng tagumpay para sa isang pangarap na ganito kaimposible?
Siguro, ang tunay na panalo ay yung lakas ng loob na subukan, yung pagbibigay ng inspirasyon sa milyon-milyong Pilipino, at syempre, yung makita ang bandila natin sa yelo, isang bagay na hindi natin inakala na posible.